Every moment spent with you is a moment of treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing.
Kanino yung spaghetti?
Meron isang hindi umorder, kulang. <laughs> Si Faye!
Baka si Faye. Si Faye!
Si Faye!
Si Faye!
Ikaw pala waiter eh.
Si Ninya!
Si Faye!
Brian! Spaghetti lang.
Brian, ikaw pala waiter eh. Niloloko mo ako eh.
Okay na to, okay na. Sino order? Tawag.
Oh, nag-iba naman.
Ah! <laughs> Nasa Facebook to mamaya.
Kami dalawa ni Dave! Kasi pares kami ng Ano yun? Wala naman.
Video yun eh.
Picture tayo.
Sino may number? Pantawag sa Globe lang.
Picture.
Wala. 808
8, 7,000 Jollibee.
808 McDo, di ba?
Ewan ko.
Sa Maynila ata yun eh.
Wala akong ano. <laughs> Sa Maynila pa manggagaling.
Delivery kayo, hindi niyo pala alam yung number. Dali, dali. Picture tayo.
Hello?
Ano yun? Isa lang number ng McDo sa Maynila tsaka dito?
Oo.
Oo, ano naman yan?
Pagtawag man, oh. Hello, sino po to?
<laughs> Ikaw tatawag.
<laughs> Wrong number po kayo.
<laughs> Sorry, wrong number. <laughs> Pabili po ng <laughs> Max Saver Meals.
Sorry, no? Hello, Jollibee.
<laughs>
Hello, Jolly Hotdog nga po.
Jolly Mac Hotdog.
Oo nga, ang kulit sila.
Oh, hindi ako papakita sa Risha!
Hindi na.
Ano to?
Risha!
Oy, Candy!
Pahingi!
Thank you, Jens!
Thank you!
Oy! Oh, Trisha, Trisha.
Okay, sa'yo nga eh. Nahanap ko nga eh.
Camera. Stay mo sa Facebook yan.
Aray, ano?
Bye nga sa'yo, ano meron.
Ayan, may picture na ako nakaganto.
You're beautiful. You're beautiful, it's true.
Order up! Deliver, deliver.
Saw your face in a crowded place, and I don't know what to do
Ano na, candy pa?
with you.
Aray! Pwede? Ako! Ako, float!
Ako float din! Float! Ako!
Sige.
Body in the passenger seat. Lahat tayo!
Para walang inggitan, pare-pare.
Lahat tayo! Lahat! Para walang inggitan.
Majority, majority, majority. Ano yung coke na may stick ko?
8, 7,000.
Isa pa to.
Na may stick daw.
Jollibee, dali.
Wala lang na ibag mo. Nagdodroga kasi, huwag ka magdodroga. Masama sa...
Hoy, nasan si Faye?
Rocky, picture tayo.
Video, video.
Video yan?
Oo.
Picture eh. Eh di kanina video din, tinapat mo dito?
Oo.
Playing with
Oo. Bakit?
Nalaro mo na yung
Meron na. Gusto mo na itapon yung basura?
Ano in-order nyo?
Meron na ba lahat doon? May nag-text. Baby, may nag-text.
Kita, kita,
Kailangan magtago sa mami ko.
Hindi, mali yun.
I do not know.
Dali ah.